What's up mga boss? May ginagawa naman tayo rito na Mio Aerox Yamaha. Bale, eto nga pala mga boss, hinugutin natin yung cylinder head nito. Tapos uh, sabi nga pala ni customer na sira to kasi uh, nangyari dito, uh, umusok kasi bagong gawa. So nakatatlong baklas sila. Tapos ano, uh, ganun pa rin yung sira ng motor, hindi pa rin makita. So ito yung step by step, babaguhin natin, uulitin natin sa simula. Yung gawa yung paggawa natin dito sa sa Mio Aerox na to. Bale, tapusin nyo lang yung video na to mga boss. Bale, ganito ang ginawa natin. Ito na nga pala mga boss, hinasa natin yan, barbula. Ginamitan nga pala natin yan mga boss ng Mototech. So Mototech lang talaga ang malakas fast dry kahit hindi ka na gumamit ng gasolina o kaya panghangin. Ayun lang, Mototech lang ang malakas. Diba, ayun lang oh, Mototech. Kaya spray spray lang mga boss. Bale sa pag-asa nga pala yan, kahit hindi kayo, hindi nyo pwedeng ano, madaliin yan. Talagang kailangan papalapatin niya yan. Kasi dito, dito magkakaroon ng ano, problema kung sakali eh. So pag uh, lapat na lapat to, magiging okay na okay ang andar ng motor nyo. Eh na nga mga boss oh. Kaya nakita nyo, pag nakita nyo na yan, kulay white na yan, paikot, ibig sabihin lapat na lapat na yan. So napakaganda ng pagkakagawa natin dyan oh. Diba ganyan lang mga boss, napakadali lang. Tapos dito sa kabila mga boss, sinasari natin yan. Tingnan niyo yung mga ano, yung uh, valve nyo, napakaganda ng pagkakalapat natin, puting-puti. So lapat na lapat na yan mga boss. So ang gagawin na lang natin dyan, lilinisin natin yan, yung isang buong cylinder head na yan. Bale, ito na nga pala mga boss, ikakabit na natin yung valve seal. Bale, ito nga pala yung valve seal na to mga boss, napakatibay nito. Ito yung valve seal na hahanapin nyo, yung may, ano, may pure copper siya sa gilid. Napakatibay ng valve seal na yan. Lahat yan, ginag pwedeng gamitin yan sa Mio Sporty, Mio, kasi ang size naman ng barbula niya five millimeter mga barbula niya. Kaya lahat ng nga pang Mio dyan ay matibay na valve seal yan ang gagamitin nyo Yamaha kung sakali. Basta yung may copper lang yan sa gilid. Tapos ito, syempre, lalamasan natin yan bago natin isalpak sa, ano, sa guide niya.
Ayan, ginamitan ko lang yan ng uh, kamay-kamay lang mga boss kasi hindi natin pwedeng pukpukin to eh. Kasi baka masira yung valve, valve seal. So ayan, install lang natin yan sa ano, sa valve guide niya. Ayan, bali apat yan mga boss, bagong-bago yan para siguradong uh, walang usok yung ano, yung uh, motor ni sir. Yan, napakalinis ang pagkakagawa natin yan. So bago nyo pala ipasok yung barbula, kailangan malinis na malinis yung cylinder head. So kailangan, eto na nga pala yung uh, cylinder head natin mga boss yan. Yan lang ginamit ko dyan, no? Eneos. Eneos na gear oil. So magandang panglangis din niya kasi makapal yan eh. Yan, tapos ipapasok nila mga boss. Tapos ito nga pala mga boss, yung Mototech na naman, talagang malakas talaga yung Mototech sa atin. Kahit wala kang compressor dyan, fast dry yan mga boss, ganyan lang ang gagawin nyo. Ayan o, oh, kunting linis lang tapos langis. Yan, mo, yan, di ba mga boss, ganyan lang. Tapos pasok lang yan mga boss. Langis lang ang konti, ayan o. Yan, napakaganda. Eneos lang ang malakas. Tapos ito na nga pala mga boss, ito yung mga crucial na napakahirap gawin. So ito nga pala step by step, panoorin nyo na kung paano natin ikakabit tong ano, yung uh, rocker arm ng B B A na to mga boss. So ito nga pala yung tinatawag nilang B B A. So ito yung mga twin cams na rocker arm niya. So ganito lang yung pagpasok niya mga boss. Bale may spring niya, lock dyan sa gilid yan mga boss oh. Tapos ayan mga boss, eh, ilalagay niyo yung ano, yung uh, cams. Napakadali lang mga boss. Yan, di ba? Napakasimpleng-simple lang. So, ididiin niya yung mga boss, oh, tapos ipapasok niyo yung cams. Tapos ito na mga mga boss, ito, rocker arm. Basta, luluwagan mo muna para niya mga boss yung tapit. Yung tappet screw dyan mga boss, so luluwagan niyo para mabilis pumasok yung ano, rocker arm. Tapos ilalagay na lang natin yung lock mga boss. Huwag niyo kalimutan ito mga boss at higpitan niyo ng maayos ito. Ito nga pala yung alin four. Tapos yung sa kabila alin eight. So huwag niyo kakalimutan nga pala nga higpitan niya mga boss kasi yun yung holder ng ano eh, ng stopper ng cams. So kailangan sure ball ang paghigpit niyo rito mga boss.
Ayan, pag na pala magpapasok pa niyo mga boss, kakamay niyo na lang muna para kung sakali. Pag hinigpitan niyo, hindi malalost rin yung mga bolts natin. So, ito naman kasi ano, pag kinamay niyo papasok agad. So, huwag niyong pipersahin na ano. Ito nga pala yung flat screw na gamitin niyo. Pag ganyan kasi hindi makapasok yung ano, i-diretso niyo lang yung ano na yan, ano, yung pin na yan. So, makakapasok na yung alin four na yan. Kakamayin-kamay niyo lang yan muna. Tapos, saka niyo na lang ipafinal na ano, na higpit. Ganun lang, napakadali lang yan mga boss. Simpleng-simple lang yan mga boss para sa inyo. Bale, ayun na nga, natapos na tayo. Nakita niyo yung guide na yan mga boss, di ba? Napakalinis talaga ng pagkakagawa na rin dito sa cylinder head mga boss, quality. So ito na nga pala mga boss, in-install ko na yung piston niya. So bago na rin yung mga gaskets niyan. Yan, bale, pag magpapasok nga pala kayo mga boss, i-ayos niyo yung ano, yung uh, timing chain. Ilalagay niyo lang yung sa gilid ng guide, sa gilid niyo lang. Tapos saka niyo na lang ipapasok tong uh, cylinder head. So, may mga sagabal nga pala dyan mga boss, bale hindi ko na yan binaba sa makina kasi eh, medyo matrabaho pag ganito eh. So, ito lang naman, top overhauling lang naman yung gagawin natin mga boss. Kaya hindi mo na kailangan ibaba sa makina. Kaya-kaya niyo yan kahit kalahati lang. Ayan, hindi mo kailangan magmadali dyan mga boss. So, papasok naman yan. Diba? Dahil lang mga boss, napakadali lang siyempre, diba? Tapos ilalagay na natin yung alin five yan mga boss. Dalawang mahaba yan sa gilid. Ayan yung mga boss, dalawa yan ha. Tapos syempre yung mga washer. Lagyan nyo lang natin yung ano, nut. Bale, dose nga pala yung mga boss, dose. dose na nut ayan. Washer. Tapos nut. Bale, apat yan mga boss. Dulot-dulo yan mga boss, tapatan. Siyempre, higpitan na natin yung mga boss, siyempre.
Igpitan nyo na ng konti tapos mamaya nyo na lang i-final mga boss. Konti lang, konting higpit lang muna. Kasi uh, ipitan pa natin yung uh, apat na uh, bolts dito sa kabila. Ayan o. Oh. I-hand uh, tight nyo na lang muna yung mga boss. Para kung sakali, yun, ipa-final na lang natin. Bali, pag maghihigpit nga pala kayo mga boss, so i-cross pattern nyo yung paghihigpit mga boss. Ayan. Para kung sakali, lalapat sa kabila, dulot-dulo agad yung maglalapat. So, hindi nyo na muna kailangang higpitan ng todo. Basta higpitan nyo na lang muna ng cross pattern, kaliwat kanan, taas at saka baba. Ayan, i-final nyo na lang mga boss, ganyan lang oh. Diba? Ganyan lang yan mga boss. Tapusin nyo lang yung video natin mga boss hanggang dulo. Tapos papaano rin na natin to ha Mio Aerox. Tapos i-check na lang natin yung mga dapat i-check, yung coolant, yung langis. Ganun lang mga boss. Bali, stay tuned na mga boss. Update mga boss, bale ito na nga pala mga boss, seventy-two thousand kilometer na nga pala yung tinakbo ng motor na sir, bale ito. Okay na yung motor na boss. So, chinek natin yan, wala namang mga tagas-tagas na dyan sa ilalim. So, goods na to, pwede nang uh, isoli sa may-ari. So, hanggang dito na lang ang video natin mga boss. Thank you sa panonood. Ride safe mga boss. Hanggang sa muli. Huwag niyo sanang kalimutan suportahan ang ating channel. Thank you mga boss. Kung gagawa nga pala kayo mga boss, huwag masyadong maraming dikit para hindi siya mag-back pressure. Thank you mga boss. Bye-bye.